Shoutout yan guys. Andito na naman ako guys sa taniman ko guys. Paganda ng paganda guys yung tanim kong talong guys oh. <clears throat> Dami na talagang bulaklak at may buo na na bunga. Ayan guys, pakita ko sa inyo guys oh. Ang laki na ng bunga oh. Ayan, laki na ng bunga oh. Naglalabasan na guys ang bunga guys, ang ganda. Punong-puno ng bulaklak. Ang bunga niya pala guys, bilog. Ayan guys oh. Bilog ang bunga niya. Sarap sa pakiramdam pagka ganito ang tanim mo, namumunga na. Huwag sana itong ano yun ang mga pasaway dito. Ayan guys oh. Mayroon na siyang bunga. Tatakpan. Ayan guys oh. Malaki na. Kasi laki na ng kamao. Ganda na, tataba na guys ng talong na tanim ko guys oh. Ayan, inaalaga ko lang sa dilig-dilig para tuloy-tuloy ang ano niya. Tuloy-tuloy ang pagbunga. Yung ampalaya ko guys, inunahan ako ng mga masipag magpitas guys. Yung marami nakabitin dito, wala na. Mayroon man natira. Pa isa-isa. Yung inaabang-abangan ko lumaki, nawala na guys. Ayan, may isa pa. Kaso maliit pa naman to. Ayan, maliit pa oh.
Masipag talaga kumuha ang mga hindi nagtatanim, ano. Yung mga naiwan, maliliit. Marami pang maliliit mga idol, no? Yung kamatis ko talaga ano na to. Kung sa ano, malapit na sa finish line, patapos na. Kasi kahit diligan mo talagang lumalalanta na siya. Tanda na. Yun ang sili talaga, ang daming bunga mga idol, no? Maraming bunga ng sili. Punong-puno. Kamatis may mga paisa-isa pa. Kinukuha ko rin, pinamimigay ko, sayang. Kaysa malalaglag lang dito. Mga pakinabangan pa ng iba. Daming bunga ng sili. Yung mga kamatis, dami nang nasira mga idol. Pipiliin ko dyan ang mga pwede pa. Mapamigay sa iba. Yung mga kalabasa guys, namumunga na naman. Sana nga makalaki to. Kung walang peste sa tanim dito, ang ganda ng tanim ko sana dito mga idol. Ang peste dito sa tanim, hindi naman tunay na peste, tao. Tao ang peste dito. Ayan, ang ganda ng mga tumutubo na bunga. Ayan guys, oh.
Dir. Ada fruit igi, shop. Ada oh. Ada pala. So. Mujud igi. Yung kasama ko dito guys, ng ibang lahi guys. Ada alatol now mapi. Ada bara alatol now. Kalas. Mujud dua dua di small. Ada igi jadid bain bain jadid. Ada jadid jadid tu. Alatol alatol igi jadid bain.
هذا الموت يجي هار
Ya. Tag-init na kasi guys, sabi niya pag nagsobra ng init mamamatay din lang kahit nagkakaroon ng mga sariwang baging, mga bagong baging. Yan guys, maraming salamat guys sa panonood nyo ng video ko. Thank you so much.